Nagsalita na si Cristy Fermin about dito sa pagsampa ni Bea ng cyber libel. Hindi natatakot ang showbiz columnist at host na si Cristy Fermin sa isinampang cyber libel case sa kanya at kay Ogie Diaz ng actress na si Bea Alonzo. Gayon pa man, nangatwiran si Cristy na dapat ay hindi nagpakasensitibo si Bea sa mga pinupukol sa kanyang intriga. Dapat intindihin ang aming propesyon dahil kami po ay tagapagtawid at tagapagpahayag ng mga balita. Hindi maaari na ang gusto nyo lang ang aming sabihin, ani ni Cristy. Kayo po ay public figures. Kayo po ang nabubuhay sa loob ng aquarium. Sabi ko nga, at gasgas na ang linya kong ito. Kayo po ay mga isda sa loob ng aquarium. Ang publiko po ay nakatanaw sa inyo bawat galaw nyo. Bawat ikot nyo, marami po ang nakatanaw. Wala kayong maaaring ligtasan. Huwag masyadong balat sibuyas, dagdag pa niya. Itinanggi rin ng host ng online talk show na si Cristy Fermin na ginagamit nila si Bea sa vlogs para pagkakitaan. Kami po ang nagtatawid ng balita tungkol sa kanila. Hindi po namin maaaring puhunanin si Bea Alonzo para kumita ang aming vlogs. Mali po yan, pahayag ni Cristy. Chika pa niya, kayo ang nagdemanda. Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming mga kasamahan. We will see you in a court. Dahil dito sa sinabi ni Cristy, umani na naman ito ng iba't ibang komento galing sa mga netizen. Nanay Cristy, pwede kang gumawa ng balita, huwag ka lang manira. Masakit naman talaga pag ikaw gawa ng balita na below the belt na. Kaya lumaban ka, Bea.